Kapag napanaginipan mo ang babaeng walang mukha, hindi ito basta-basta. Ibig sabihin nito, may presensya sa buhay mo na hindi mo makilala, isang enerhiyang humihingi ng pansin pero ayaw magpakita kung sino talaga siya. Madalas itong lumilitaw kapag kinakain ka ng guilt, paranoia, o may pinipilit kang limutin, lalo na kung may bagay kang ayaw harapin sa totoong buhay. Sabi ng matatanda, kapag babae ang nagpakita pero walang mukha, iyan daw ang anino ng taong hindi mo napagbigyan at bumabalik siya kapag may mensaheng hindi mo pinapansin, lalo na kung paulit-ulit itong lumalabas sa panaginip. Dapat gawin, mag-ilaw sa tabi ng higaan at umiwas sa matagal na pagtitig sa salamin sa gabi para hindi na mabigat sa isip at para makaiwas sa negatibong enerhiya. Kung may iba ka pang panaginip, i-comment mo.